Longga, hi.
Ano ka?
Hi sa camera ko.
Mapuli ka?
Pi camera.
Hello po, I'm from Ilongga. Ay, from Ilongga. From Negros pala, Ilongga. Kaday. Visit lang po kayo sa Ilongga channel ko. By the way, ano? By the way, bye!
<laughs> Okay, okay bro.
Magtanong ka na lang, sagutin ko lahat ng tanong mo. Marami akong sagot.
O, tingin ka sa aking body cam. Timilay.
Ay, ano man eh? Ay,
<laughs>
ganun ka lang ba, Dekam? O sige, i-kamerahan mo ako.
Ha?
Araw ako bukas na naman.
Araw ng bukas. Ano, saan tayo? Longga.
Ah, sa CR.
Saan tayo? Oh.
Sama ka?
La, sama, tara. Ah, CR lang pala eh. Nasaan kayong kasama ko? Yung tropa, saan na pumunta yon?
Saan na sila? Ano yung mga chicks ninyo? Dala nyo? Iniwan nyo?
Di ko nga alam eh. Umuwi yon? Bumalik dito kasi naligaw daw.
Umupo ka dito, be, sa loob, be. Umupo ka.
Tara. Hanapin ko muna sila.
Saan ba sila?
Hanapin. Sila rin eh. Si bro.
Ha?
Sila bro rin eh.
Oh. Ha?
Mamaya pa kayo uwi?
Nagkita kayo kanina?
Saan kayo nakita kanina?
Hindi, kasi kanina, umalis kayo, di ba?
Oo.
Tapos pumunta siya dito, sabi niya, saan sila? Sabi ko, nandun yata sa Nesto.
Oh.
Nagkita kayo doon.
Hindi.
Naghanap-hanapan kayo ngayon.
Punta na ako. Mamaya pa kayo uwi. Punta, hanapin ko muna yung dalawa.
Nag-away kayo. Nag-away din kay Ruel.
Dito rin kayo ah. <laughs> Nahanap, saan? Nahanap kong dalawa?
Andun sila. Andun sila, naghalo-halo.
Ba yung binigyan nila, Renibat?
Partner mo nandun.
Oo.
Oh, yun, andun.
Sa
Doon sa papuntang...
Nisto?
Papunta, papunta ng... Doon sa Lugawan?
May ano yung lugawan.
Sa may Lugawan? Sa may Lugawan?
Pero Nisto, pumunta doon. Oo.
Umikot ka lang doon.
Magkano?
5. 30 lang pala sa'yo.
Oh. Lotion?
Oo, oh, maganda yun.
In one.
Pwede sa buhok.
Ah.
Kahit maghilamos ka, hindi nawawala. Kumuha na kasi ako niyan. Eh, sinasabi ko lang maganda.
Pwede mo ano, paghaluin sa perfume sa lima 100.
Oo, oh, yun.
Sige, hanapin ko muna yung partner ko. Andon! Pronto!
Hindi na po kayo.
Huli kayo.
Ang sama-sama ninyo.
Iniiwan niyo kami, ha?
Iniwan nyo kami.
Paano nangyari yon?
Lo.
Sunod daw sila na sunod eh.
Sunod kami ng sunod sa inyo.
Sunod kami sa inyo, tapos pagtingin namin, wala na.
Pagdating doon sa pagliko,
Doon lang, pumasok lang. Doon lang din. Pagpasok din, sa loob lang.
ay, hindi namin alam kung saan na kayo sumunod.
Ako rin, sumunod ako eh, di ba sa Electron?
Oo, yung
Punta ko sa Electron, punta ko sa taas. Wala naman.
Ikaw lang mag-isa?
andun sila, naiwan.
Saan? Nandun pa?
Pronto.
Halo-halo ka.
Pas?
Dito na kami kay probinsya na ano, diyan, nagkita-kita na kami.
Oo.
So, eh, bago pa lang ano.
Pag-a-upload talaga ng may ano talaga na hiwalay, may mga ganyan talaga dito.
Walang, kaya nga sabi ko, naniniwala ako, walang forever.
Nasa ano talaga, halimbawa, 45, 48%.
Walang forever. Diba? Walang forever. Si Lord lang ang forever. Yun lang ang ano ko, si Lord ang forever.
Halo-halo, doon ka na, halo-halo doon.
Sa asawa.
Ano, halo, halo.
Iba na mo, iba iba naman, siomay.
Second,
Hi ka sa camera ko.
Ano yan?
Kamera.
Ay, hi.
May halo-halo?
Meron.
Isa lang.
Yung may siomay daw siya.
O, saan?
Oo.
Kain ka?
<laughs> Oo, siyempre. May siomay eh.
Libre niya.
Libre mo. Ay, wala, wala. <laughs> Lakas mo. <laughs> Ay, kunti lang yun sa'yo ya.
Hindi.
Magkano ba yung siomay dito? Mura lang yun. Wala, hindi yan makano sa sahod mo. Saan ba yung siomay dito?
Yun na yun, ang price doon.
May price doon?
Oo.
Magkano daw ang siomay?
Halo, halo.
Halo, halo.
Siomay.
Umay, la, kulo sena sister.
Pre? Ah, sister. Ah, sa kanya pala yun.
Ah.
<laughs> Magkano yun, te? Bakit dalawa order mo halo-halo?
Wahid, dalawa lo.
وين اللي هو 80.
Wahid. 18.
So ano to? 2.35 and 18.
80.
Ano lang yan?
Wala lang to?
Wala lang yan. Yung may owner business? May owner business? Owner, owner. Ah.
Hindi ka marunong Arabic?
Ano ba yung Arabic sa may-ari ng ano eh? La, inta mudir. Mudir, mudir.
مدير، أنا مدير.
Ha?
مدير.
Ah. Ada inta mudir business ha?
بس ما في مدينة سعودي. محل سعودي سعودي ما في.
Ayo, mahal. Ah, Saudi, mabenta.
ما في.
Ah.
Mukhang lang siya, murag, muder-muder lang siya.
Ah, supervisor, supervisor.
مدير مدير سمول ما في مدير.
Ah.
Ay, small, mapibig.
<laughs> ما في
Ah.
Ah. Ganon.
Ada mahal ina Saudi?
سعودي.
Lumay kayo, no? Naglihi.
Parang Pakistani ata. Ay da Yemeni?
يمن yes.
Ah.
Ano yan?
Yemeni, Yemen, Yemen.
يمن.
Yemen.
Ano yan?
Parang ano, Pakistani.
يمن.
Yemeni.
سعودية يمن.
Ah.
Pakistani, Yemen. Tawag nila dito Yemeni. Yemeni.
Hindi ko yan na ano, nadinig na ano.
Yemen? Wala ba kang kasamang mga babae sa ano? Puro kayo Pilipina? My girlfriend.
برين.
Ay, Ana Horma.
انت عارف هذا مير.
Ay, ay. Ada wife.
أيوه ما شاء الله.
Ah. Mia Mia?
Ay, ay.
Ay ko. Twice, twice, good.
كويس، very very good.
Ay, very good.
Very good excellent.
Ay. Aray ko. Asan ka na? Hoy! Ah, wala kang siomay. Ah, probinsyana. <laughs>
Wala talagang ano, walang ano.
Ano? Oh, di ba niwala? Di ba niwala? No. Eh, naniwala no? Naniwala siya no? Sabi ko sa'yo.
Yan.
<laughs> Nandun kayo kasama mo? Oo.
Sundan mo lang. Oo, grab mo lang, sakayan mo lang. Pero hindi lahat ng opportunity ay
Ikaw yan, may asawa ka sa Pinas.
Oo. Ba, hindi nasagot ah. Pre! Balita.
Ito, naglinis kami.
Andyan si Pogi, no?
Wala pa?
Wala pa?
Ewan ko lang. Wala pa man.
Saan kayo? Anong linis nyo?
Naglagay kami ng kwan, yung katulad sa nilagay sa sahig. Ano tawag ko?
Ah, yung chemical.
Ah,
Ah, wala pa si Pogi?
wala pa.
Oo.
Punta kayo dito?
Hindi.
Ah, ano balita dyan?
Ayos lang. Ito, may sakit.
May sakit.
Yun, di ba naglinis tayo nakaraan dyan? Na ano ata sa init?
Sa init yan? Ano balita kay kuya? May ticket ha?
Baka katapusan, makauwi siya eh.
Oo?
Mm.
Baka sabay kami nito.
Baka lang.
Oo nga eh. Sana.
Na-update mo na ba si Pogi?
Eh, pagdating ay tanungin ko ulit.
Ha?
Pagdating niya, tanungin ko.
Oo. Oh, sige na. Maglinis ka muna dyan.
Ah, sige, sige.
Nagka-garden din ako eh.
Ah, sige pare, salamat.
Sige, sige. Kasi nagpunta dito si Muhammad kanina eh. Kumuha yung gamot eh.
Gamot?
Oh, may gamot kinuha.
Ah,
Akala ko nandito na si Pogi eh. Ah?
malaman na mamaya kung nandito yun.
Ah, baka dadating mamaya ang gabi.
Baka siguro.
Kaya naglinis si Muhammad.
Ah, sige, sige.
Oh, sige, sige.
Ah.
Wala pa daw yung amo niya. Nasa ano yun eh, nasa amo niya, nasa galaan. Nagbakasyon. Isang linggo guro.